Hello everyone, welcome to SEMPER IDEM' Signature at ipapakita ko sa inyo ang kaganapan sa aming celebration ng National Reading Month. So nagkaroon kami ng parade, of course, with their costumes. Dito lamang kami guys sa may Sitio San Juan. So hindi na namin masyadong pinalayo yung parade guys dahil alam niyo man naka-attire yung mga bata, especially yung mga girls. Meron kasi nakasuot ng mga high heels, especially yung sa mga Frozen attire. So dito lang sila guys sa bandang San Juan area. So malapit lang sa school. At ito na guys, from and coming back sa kanilang parade at papasok na sila ngayon guys sa ating premises. Maraming salamat nga pala sa mga parents na napaka-supportive at talagang pinagpupuyatan nila ang pag-prepare ng mga attire ng kanilang mga kabataan. At successful naman guys dahil naipakita talaga at naipalabas talaga ang kagandahan ng mga kasuotan. So dito natin guys makikita yung iba't ibang talento ng mga bata at paano nila ipapakita ang kanilang way of wearing such costume. So ito nga pala si Ma'am Cathy, our reading coordinator, at siya na rin ang nag-facilitate ng activity, especially sa reading at yung pagpapakita ng kanilang mga costume. So ito na guys yung pagpapakita natin sa mga bata by grade level with their costume. Pagpipilian sila mamaya guys kung sino yung tatanghalin natin na best in costume. So, tigda dalawa ang mananalo sa bawat grade level guys. So, ang saya-saya ng mga bata guys kasi this is the first time where they are doing with this activity. So ito yung pinakaunang activity na nangyari dito na lahat sila ay involved. Ito naman guys yung iba pang mga grado na nagpapakita ng kanilang kasuotan at siyempre pagpapakilala sa kanilang sarili, maging ang kanilang mga ginagaya na mga book character. So ito na guys yung napili na mga best in costume para sa okasyon na ito from kindergarten to grade 6. So dalawang pares guys yung kinuha namin para naman mas magandang tingnan na meron silang kapareha sa kanilang grado. So yun guys ang kaganapan sa araw na ito sa aming isinasagawang National Reading Month Celebration. So hanggang sa muli, maraming salamat. God bless everyone.